Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Tuto. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, ang atong magtatampo si Tuto.
Kini akong problema bahay ni sa kong asawa nga puwerte yung sukuan ako. Wa ko numitagdanay. Probida, wa ko may baon saon na ako pag ab taon. Pero, harin niyo yung masabtan akong sulgilano, no? Inaniyo nang magsugod ang tanan. Ay, daw, bro. Ay, ay, kata, kata.
Okay.
Ay. Eh, unsa man, unsa man? Unsa man, ha?
Ah,
Ano ba ka atong kanta itong nag-viral? Kato bang nag-viral?
Oh.
Nag-viral atong kanta ba, ha? Akuan ka?
Katong nag-viral tong kanta.
Oh, naa kay kanta na viral ato.
Oh. Katong kung nag-inom-inom ta sa tindahan.
Ah, sige, mga ta sa Larga.
Sa ilang pulitat. Okay.
Okay, larga. Okay. Every day kanunay lang akong magpaatbang sa balay sa dalaga nga akong naibkan. Kung mahimo paunta akong ilabay, kining gugma ko nga tiunay. Kung galing sa un man ni Inday, kindugan ko di magmahay, maangkon ko ang kalipay. Kung dili mo sugod sila si tatay, mga sawag yung ko ni Inday. Ay, training aping mong manggahon, dughan mo daw bulkan sa kanlaon. Lawas pa nimo nga tintalon, makabibihag nga sugungon. Training mo sugot ka training nga ako kanimo makigwiding. Bisan og makasal ta dayon, sa akong gugma ikaw busgon. Siyang kabulan di ka gutomon. Every day I'm like, every day I'm, every day to, dili to, everybody, larga. Every day I'm looking, looking, always standing, standing, seeing, seeing, ni Inday, no talking, talking. Because I'm afraid to my beloved, afraid to tell her that we get married. Every moment, every second, every minute, every hour, I am dreaming the Inday training. I cannot it always thinking forever, because I saw her, she has new lover. Oh, training, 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 training. Kasakit ba training nakita ko ang imong nobyo mi karinyo, ug sa tago mi danguy-nguy ko. Training, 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 training. Di ko na maantos ang kahapdos. May pahinuon nga matapos kaysa masudong nga magantos. Training, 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 dughan mong daw bulkan sa kanlakon. Lawas may mimong nga tintalon, makabibihag nga sudungon. Training, musugot ka training, nga ako kanimo ang magwining. Bisan ugma kasal dayon, sa akong gugma ikaw busgon. Siyam kag buwan di ka gutomon.
Training, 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 training.
Ah, sakto na lang to eh. Sakto na lang to eh.
Training, punik, training, punik, training.
Pre, training! Sakto na lang to, bro. Sakto na lang to.
Sige, Apa ko diri?
Ma-viral sa... Oo, oh, Ah, babal. Ay, napaka-istorya ay. Mga istorya sa tanduan.
Patabi, patabi.
Pre, pre, pre.
Ah, be, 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 are, be, be, be.
Ah, mga istorya sa tanduan.
Ah, be, are, asan tawag sugod?
Ako na ingon nimo ba? Kanang, yeah, ikaw una.
Pre, nakinomdom ka atong kanta na to, pre, nga nag-viral.
Pre, oh. Oh, narito kanta na viral.
Ha? Katong kainom-inom sa tindahan sa ilang break that.
Unya?
Ah, dili nagkatakanta man ta ato dito.
Unden, unden. Kano sa bato, pre, Pedro?
Ato kung sus no sabi aging sa padugod.
Ha?
Dili ba nag-inom man ta dito? Kita man ni paring Tokloy.
Pre Tukloy?
Oh, Tokloy.
Oo, oo, dinom na ko. Nag-inom dito ato. Unya?
Tungod sa imong kanta, gipautang ta.
<laughs> Ibong sa names Brakdat gud kay biyudo mo ka.
Hala.
O sa kalito ikanta na ko na viral ta.
Imong gikanta ngalan og si Trining o di Tindir eh.
Tinder.
Mao nang gipangutana ta.
Ah, eh, imong gikantahan ang tindira siguro ako gikantahan ang tindira.
Oh, ang tindira di ang gikantahan.
Ang tindir
Na tindir man wa man sa tiwasan nimo suwat ko.
<laughs> Ba itong ibautang ta?
Oh, utang ta.
Ah, bao ba to? Bao ba to dong? Ha?
Kisingan sa tindira ganito.
Ah, oh, mao siguro.
Kayo ni sagngan.
Oh.
Mao to imong gikanta ko.
Anya katong Kordapya. Oh my darling Kordapya, ka beautiful mo Kordapya.
Kordapya, kanta ni
Ang magtan-aw kanimo, malibat ang mata. Wa na diyan ang duyog ang hati ato ng kataho diya.
Oo.
Pohon ha. Basta mo na to ha.
Na, <laughs> nagtuwang iyang luha. Andi oy.
Ha?
Nagtuo sa niyo siya. Nagtuo siya nga siya lung Nagtuo sila nga siya gikantahan.
Nagtuo siya. Hindi kayo nagtuo yung luha. Wala kay.
Mao nakautang ta.
Ano ya?
Kay murag naibog man si Cordapia sa imong kanta.
Ikaw lagi Na to.
Labi na sa imong tingog.
Ay, Oh, ikaw lagi kay byudo lagi kuno ka niya.
Ako di gikaibgan na to.
Wala gyud kuno ko kitilog langit. Agi mo kanunay lang kuno kang naa sa ka ng purgatorio. Agi ka dayon sa langit otomat.
Ah, kay Sige lang kay magabi.
oy, nalimot ko. Nalimot ko. Oy, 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 pre, pre, pre.
Pre, pre.
Ah, nay motor ni huno.
Si Mario, siya man sakay sa motor.
Oh, da. Ay, ay, gihatod man. Kinsa ka na hatod ay.
Pre, naigitunol si Mario.
Oh.
Tawa.
Iya, words. Binuang na nila. Bida, naghimo ginig milagro ni Bihana na. Karon ka lang.
Ah, pre, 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 pre. <laughs> Muli lang ko, pre. Kay basig mapagan ko ng imong kasuko da.
Ah, sige, sige, pre.
Pwede ra ba nimong isugad na akong pre? <laughs> Muli sa ko, pre. Kay manglaba ba ko?
Nauna isugad ni Una-una, talawan. Sige, pre, sige, pre.
Sige, sunod lang sa pre.
Ah, sayo sa kanina mong duha. Bida.
Oo, sayo na, pre.
Okay, murag na yung milagro, pre. Sige, pre.
Pedro, no man na mo inom di ay? Uy, ngano ka uy? Sige lagi ka ng imong mata. Uy, musudlot ba yan na?
Kay labot sudlot eh.
Ah, ngano di ka gisapot ka?
Wala, wala!
Time para kuno si problema nimo.
Tana ba ka? Ha? Kanusa ka lang nangabit.
Unsay ngan? Nangabit?
Ay, babaka ko eh. Nakita na ko sa duha na ko kabudlat ng mga matangin mo gibuhat.
Huh? Pagtaron sa mong pagkatao di ay.
Okay na naman, kumidya ko, kumidya. Hindi man ko komedyante, komedyante ng nawa.
Ngano ka uy, unsay problema nimo? Oy?
Kinsa mo tong gatod di mo, ha? <laughs> Kuyawan ko nunda, porbida. Kuyawan mo sa? Bida, nadali kay tighatod nimo, ha? Mao din kada adlaw yung kamulakaw. Og nakita pag yun nako nga may gitunol ka, pero bida na pasabot nga. Ha, nagsabot mo sa? Ha?
Hinayabag
Kung asa mo pagkabot mo, di ba?
Toto.
Oh, ganinara ka, ganinara, ha? Mao nga ay pagbinuang, ha? Purbida tubag ako. Kinsa to lalaki gato di mo? Kinsa to? Ah! Ay, ay! Mga ako lagi sugi kay mga pagpurbida.
Mas ka. Hanggaw kang dako ay ko pasangilin ang butang nga wala ko buhata ha.
Kinsa lagi tong gato di mo?
Driver to sa habal-habal.
O, yung driver, nganong doon na mga gitunol, unsa man to?
Loy pliti uy paraw.
Ha?
Unsa di ko nimo maplitihon ha? Paraw ka man ka ha?
Agoy! Ay, sakit. Ano di, purbida. Ngano lagi hingi mo sa gitunulag kwarta, ha? Unsa man to, be?
Sukli to niya oh.
Ay, sukli dito.
Unsa pa?
Na na yan.
Unsa pa? Sige sulti sulti. Unsa pa nakita nimo? Unsa pa?
Wa na!
Unya, nganong naa pa man ka diha? Pahawa diha.
Agoy, ay! Ah, Day?
Duol man ka. Nakuwangan kas dukol.
Kuwangi day, sobrahan mo ganito.
Nya, saman magpataka pa kag pasangil?
Ah, sorry, sorry na, Day.
Ito kay buot bisag unsaon. Pasangin lang ko nimo ng laki ko. Basig ikaw ra ha? Basig ikaw ra. Imo lang ipasangil nako.
Ha?
Tugan ko sa tinuod. Unsa? Na?
Wa day, uy, Ginoo ko.
Tugan sa tinuod.
Wa lagi taon. Mamatay bring ilos tong silingan. Wa gyud taon.
Recorded by SPLANDER GAMING.
Kini pagkahinapat sa akong asawa, no, ako lagi taon ni Gyutong, kay di ko gusto taon nga, mahinay ka na ko siya, mga asawa lagi taon. Pero ako ng tuwa, murag, sobra na ada naman hinoon, kamay sipyat ako, bukol man din akong o, ang gigwanta lagi apon ako, kunya.
Ah, di magsilbi na ko pre. Oy. Kung ako ay nanaon ko sa asawa na ko pre, wa na, balinaw ka na.
Kuan pre, kuan mo ka ang kuyawan ako nga, di ko gusto mahinay ka na asawa.
Ay, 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 sa ginay ka pre. Papitia lang ba, papitia pre di maanad.
Oo, baya, no? Oo niya, oo, sa may ako buhaton na na, pre.
Aw ursa pa para sa mga asawa nga hinupat angay patagmon. Asawa ha, awat asawa na ko, grabe kay pumulatan na ako sa una. Sa dihang na puno ko, eh, katilaw sa nako.
Karon, di na mulata, pre.
Mo ba, pre?
Uy! <laughs> Asa gun mulata na ako. Di na kadapat ako. Bisag dukol. Di nakahimo na ako, pre.
Ah, mao ba, pre?
Oo! Asa? Ako pa? Ah, wa na. Katilaw na ko. Awa, ha? Muna to, ilang ko. Kay tinuog na akong gingon mo, pre. Mag-anamay lang patilaw pa nagsa kay mag-anan na, pre. Oh, karon wa na. Di na. Wa.
Porbida, no?
Ah, asa.
Ay, Dido.
Ah, asa.
Oy, pre.
Ha? Dido? Unsa man ning mga buligo dire?
Ah,
Ah, was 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 wasanan pa na, day.
Oh.
Huh? Waswase.
Ma pa mo kay pagkaumana ko panghugas plato, day.
Ah, uy.
Ay dali da.
Ah, oh.
Ay dali da kay mangutaw ka.
Okay.
Imo na yung trabaho tanan ni bae, pre.
Ay, usa na sa kumang sekreto, pre. Para dili na kakulatan siya nako ba.
Ano? Porbida, wa ko sabuti pa rin dito eh. Klaro mo yung utrom sa dyan, under siya asawa de. Porbida, no?
Pre!
Sus, ah, uy.
Pre, to!
Uyaw mo kung ako sa ano ko. Oy, pre! Pre Noel, dire!
Pre! Hapit dili dire, pre. Dali, pre.
Ay, ay, hubog magkataon karon ane ka ha! Pre, wala kay duty ron.
Sabadoron, pre. Baka Sabadoron. May kinakari ka na kuman, naka agi ka diri ba?
Ah,
Ay, papi partner sa akong giinom diri, pre. Inom ka. Duha na ka botelya gud.
Sama na?
Ya. Suman, di mo kagikan.
Ah, dito ko ila pre Dido Flores.
<laughs> Napa ni.
Napalit sa binuang dia.
Gusto mo ka dito?
Ah, sorry lang ko taon pero kanahan ni tawhana eh. Probida. Wa say klaro, hadlok sila sa sawa.
Na, pare Dido. Na, rubi isog na.
Mao lagi. Huh? So na kayo.
Ire-ire, mahadlok na niya, pre. Katos pare tikong mo ay kuyaw. Murag liwat siya mga anak.
Oh. Ang abang di mo liwat anak, Porbida. Di ba anak man may liwat ba?
Eh, ako ni istorya.
Ay.
Listen lang ka, listen ka.
Sige, sige, listen to eh.
Ya, pamilya na, pre.
Ah.
Katos, katong mga anak ni Paritik kong kuyaw to.
Ha?
Sa nga lang ito daan, sus kuyawa, pre.
Ah, ba ba pre?
Lagi.
Ay, ni awards.
Iyang kinamanguran, ang pangalan, pre, kay Ngukit.
Singan?
Ngukit!
Oh, di ba?
Oh, binalis, binalis tikong.
Huh? Pre?
Pero mas bagsik ang ngalan sa akong anak, pre. Binalis akong ngalan nga Noel.
Unsa man?
Siya, Leon.
Ah, huh? Ah, King of the Jungle.
King of the Jungle. Kuya kaya.
Ah, bitaw na. Sige lang, pre. Ako iya sa mga Leon.
Leon.
Noel. Sige lang, mga anak bisa ko asawa, pre. Binalihon po na ako ang ngaan sa akong anak po. Toto, kung balihon.
Ah,
Ayo, ayo, ayo na lang, pre. Ayo na. Ayo. Wa pa mi mga anak.
Huh? Hindi ko mga anak mo, pre.
Aw, wa pa lagi may anak lagi. So,
Nabaw na ko sa imong anak, pre. Binalis imong pangan. Utot.
Ah, huh? Wa pa mi mga anak. Nakan ko, oy.
Ah, oy, pre, pre.
Nakaw ko, oy.
Pre, asa mo ka? Kanuoran!
Utro sa ni Esparinuel ay. Ah, uy, hala. Sabi na ng orasa. Para ba ko kapadanghit sa kong asawa taon? Paulit ako!
Asa naman yung tawhana? Wa magid magsultig asa siya. Tukay na uli ay. Nagbinuang na gid ni. Nanay mga tunob og kasikas ay. Mao na ron. Diin ka ni gikan ang panuhak.
Ikaw!
Ngika, katakanta pa. Murag malipayon. Murag gikan tingaling nakascore. Gikan ka nakascore no, malipayon man ka.
Ah, sa score din, takak na kay.
Diin ka gikan.
Dito kay la pre Dido Flores ay unsa man taon kay.
Nananghiday ka.
Ah, mananghid mo kita kaduol ra na.
Duol bitaw. Ko pagtarong ano man pagkatao ha.
Oh, day.
Kinsa man nanawag?
Oh, si Marisa man eh.
Kuyawa gud. Ano na din manawag nimo sa Maria Esther? Ngano close mo?
Kung bisa takap lagi istorya.
Tubaga, tubaga, i-loudspeaker. Tubaga, i-loudspeaker.
Oh, kani, kani, kani. Hello, Mare.
Hello? Mabdos ko ha?
Ah. Ah?
Mabdos siya? Ha? Unya da nanawag nimo? Mabdos siya. Ma!
Ay, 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 sige na na kayo, noon sa.
Ipa mabdos nimo sa Maria Esther.
Kaniyo, sa'yo maminaw ta sa kita sa darnoy.
Hello, pre.
Oh,
Paano na kang ninong pre ba? Kamanduhan si Mariko Jiang.
Oh?
Ipalihog lang kong ingon niya, pre, ha nga. Ah, kuan, dili man ako siya makontak ko.
Oh. Huh? Unya, ako may kumababdo diya. Ako ba may kapababdo?
Wa man ka magsulti dayon para wa ka pa.
Ako ay nalasan, pa!
Recorded by Splander Gaming.
Sakita lagi sa kong utaon. Napunan sa bukol taon sa kong utaon. Kay gipuspusan naman ko sa akong asawa taon nga wa pa kay kahuman og sulti nga nawag. Nagtuo siya nga ako'y amahan sa gimabdos. Paita sa waha lagi. Unya.
Hilom na diha oy. Hilom na. Pasensya na, unsa nakalitan man ko. Sige na, kaon na.
So, ano ko pagkaon? Pagkapag nimo sa kong naong, naigo mo na kong simon. Hasta kong ipon. Sakit kayo. Makakaon ka ko, ana.
Ay kabala ka, lugaw man na.
Oh.
Sige na, kaon na. Sorry, nakalitan man ko.
Ah, mingon ka lang ana nakalita, no? Mingon lang ana. Pero nabuko ng naong na ko sa kong uo.
Kaon na lang diha oy, tiwasan tayo noong karon sig tabi niya.
Ay, ay, ambi, ambi, ambi lang sundan, be. Ako sisiyahon ko ni Mayo para di sige pangapas kong uo. Bunog na kay taon niya kung uo, sige hapak sa iyang kaldero taon nga. Portir bang gahiya taon kay solid kayong pagka-aluminum. Bida. Sakit-sakit ko kung Mayo. Ayun na, saan kong bayan na? Ah, tingalin pa sa kwarto. Ah, kung matuon dito. Pero, dito ko mapaduol. Kay mingon lang ako nga paduol siya, pasakit-sakit ko. Aron makonsensya siya.
Di ada ko sa kwarto. Li, ako nako, naaba siya sod. Ay, nag-cellphone mo na siya.
Hello? <laughs> I love you so much.
Oh.
Pero uy, kanang palihog ba yung pagtawag na ko or chat? Kay basig masakpan na sa kumbana.
Oh! Bida no.
Oh.
Aha! Bida no! Karon sakpa na gyud ka. Ikaw na may hudas ng duha. Naggabi ta. Sabay sa ko. Patay programa. Ako may pasangila nimo. Hudas kang dako. Bida. Karon kini na mong kaldero ako ipuspos nimo sa imong naong kadahana ka. Traidor ka. Hudas ka.
Kadiyot sa! Kadiyot sa!
Wala panahon mo milaw ko si mo plusot na sakpan na ti ka ha. Kabaos ka ng kadahana ka. Ang bilang kaldero kay para
Time pa sa igo ra kong nagbasa aning message imong cellphone.
Ah. Ha? Ah,
Tan-awa kung kang kinsa ning cellphone, di ba imo ni?
Ah, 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 oo.
Pwes ikaw mo ay nasakpan nako. Ang bining kaldero, ang bining kaldero.
Ay, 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 ay,
Tuwat ako diri kay kuhaon ako pinuti huwat ta.
Ah, day, ayaw, day. Ah, pero bida, oh, mitsa, kadahan, gano ka, mitsa. So, sorry, oh, sorry, wrong send. Ah, bangas ka, day! Wrong send, day! Day, wrong send, day!
Wrong sense imong mata, tigbaso tigpa.
Ah, kahit naman na, nagato, nagato, nagato!
Balik, balik diri Toto. Toto.
May lang gani, kinakadagan ko kay ugwa pa, siguro gyud ko matigbasan sa kong asawa. Saan man ako? Wa ko pa uli sa amo eh, kay hadlok ko nga, basi matigbasan gyud kong tinuod sa kong asawa. Pero dili taon to tinuod, oy, wrong send ba yung gibutang taon dito? Saan man ako? Unsa may akong buhaton na ni ba, Ate Pres? Tambagi taon ko ninyo. Unsa man kung kamoy pasultihon. Tuto. Ate Pres!
Okay, ang sender nato karong adlaw.
Si Dudong Toto, Ate Pres.
Toto.
Oo, nya, may pagkaluoy po ni Toto, Ate Pres, kay murag bunog siyang asawa.
Sige lang dako.
Si Dukol ang kaldero lagi. Tungod na ng mga kalitan taon nga, da, panalitan ng iyang asawa na pre mga kuan nga masipyat sa Toto, pareha tong habal-habal nga naghatag kuno kwarta niya, nihatag pag yun siya, nihatag siya kwarta, niya nga habal-habal sa gihatag og parasukli ba. Nagtuo mas Toto nga binuang iyang asawa. Mao tawag gibunalan, bunalan kaldero, sige bunalan kaldero, eh, kumarin tawag nga pre, pre, mabdos ko. Nya wa matiwasak siyang asawa paminaw. Bunalan na sad. Mabdos siya pero sila di pa kuguson sa anak. Nya ang katapusan natin pres kay ningon siya, "I miss you, I love you. Sorry, ayaw lag chat nako." Pagkitang Toto nga nagkuan gibasar di siyang asawa te pre, cellphone ding Toto. Nga "I miss you, anak."
Ah, gibunalan niya. Ang katapusan kay nasa sinabasa, wrong, sorry, wrong said, wrong said.
Ah, na kaldero.
Oh, Mo na sa bunog na kay Toto. Tao na ti pres mo ni ang kuan saon kuno niya ang tawa nga sige magpamunal tao ng kaldero nga baga ra ba kayong pagka kaldero ha ti pres kay baga kayong aluminum nga gigamit mo sakit gyud kuno kayo.
Hala, oy. Hala, oy, kaluis kaldero, no?
Luwa. <laughs>
Ha?
Bahala ko Toto.
Kaluoy, luoy, kaldero, oy.
Luoy bitaw.
Di, ano, ipuson din na kaldero, isip pagkanak dako.
Ah, di idog ng kaldero. O nya bisag unsaon idog niya o magkinaunsab. Abo na din retso.
Oy, kay dakol, pero to, eh.
Oo. Ah, dong to kanang tabag-tabagil sa day mo asawa ka. Ayo ana day kay dagko ra ba tang nagkita tay. Nya lisod kayo ingon lagi si Ate Pres ang barkada nga lisod na kog may nahikan. Pero nagpugong lang gyud siya.
Bitaw. Bitaw, kay laki ko siya. No?
May panahon para nang magbuwa kay wala sila anak.
Oo. Ah, maguli ra kanang pagsabot-sabot tungod mo.
Tapos, wala
Sabtan mo asawa. Bam, ay ari bam sa imo yaw-yaw diya.
Basam kini ron.
Kini akong basahon lan, murag layo-layo rin siya pero paminawa, ha?
Eh, minaw
Ah, akong basahon. Genesis Kapitulo 3 versikulo 11 ngadto sa 12 ngadto na tumoy. Nanay. Ngano na hibaw ningon ang Ginoo ni <clears throat> Adan, ngano na hibaw man ka nga hubo ka, mikaon ka ba sa bunga sa kay nga akong gidili kaninyo? Ang tubag ko niya Adan, ang babae nga gihatag mo kanako maoy naghatag nako sa mga bunga ug mikaon ako. Mo mo gulit og nganong Nganong gibasa rin ako kung nga layo ra problema.
Nganong gibasa nimo? Ah, dol-dol ray.
Kay kini man kong pagkahitabo agulyat, matod pa sa lecture ako na nadunggan, diha magsugod nga ni tumaw na ang mga kinaiya nga bati.
Pagkaon sa mansanas, ma'am?
Oo.
Oh, maog yun.
Okay.
Mansanas mo yun ang prutas.
Kay diha ra magsugod ang mga sala kay sa wa pa may tabo nga ni kaon ang una na mga ginikanan nadto mapanahon na di ay way kasuko, way mga pagdumot, way mga kainit sa unga mo tumaw. Ang mga mananap mo istorya, ang mga bitin, dili na mga suko, dili na mamaak. Sa diha nakasa ang ato unang mga ginikanan na usab nga ang mga maliyon mamaak ng tao, ang mga kuan maldito na tanan na ito mga kinaiya nga mga ngilad na mao di.
Pero bam, ugwa pa to ko sa atong mga unang ginikanan, wa sa mga tao ron. Sila ra sa danog sa iba may nas kalibutan.
Di man kay pung sa ko inahan ko wa makasal sila si Adan ug si iba, wa may kamatayon. Di ba si Adan namatay mag 900 years kapin? Wa man tatoy kamatayon.
Nya sila ra sa duha kita wa ta.
Sila duha di mamatay.
Magsige man sila panganak.
Oo, di ba no?
Magsige lang magpanganak, maabot man ta.
Wa sila kalibutan nga kanang kuan nga ninduti ng buhata kay tungod sa mansanas mao na silang nakaibaw nga ninduti ng buhata.
Kuan, Malaysia.
Pero ug bato silang kaon sa mansanas, wala sila kalibutan nga ina
Muliko ta. Dong.
Ako ma, lay mato. Nagdanggo biya ako nga. Nagaon kong mansanas.
Oh.
Ang pagkapuwa sa mansanas sa punuan. Ang gani, ana ko ko. Kuha ko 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 kay ikaw.
Di po ka, oo.
Katamis ko puwa ko.
Mao na timaila natin pres ang hauba na tampis ang imuhang pagpuyo sa kalibutan.
Ah, Yes.
Nindot. Nya napagid kayo umaabot sa kwarta, umaabot. Wata lang na.
Balik ta.
Balik.
Balik ta Goliath. Ngano nga to akong gibasa, ngano to ato nang gituki tungod kay og imo siyang putlon ang tubag na adto pag conclude kung i-conclude to nimo mao nga akong gisulti. Ang tubag na adto pag-ampo.
Mapait.
Pag-ampo. Mo tubag atong nahitabo bang but pasabot sa nahitabo nila karon tubagon siya pag-ampo.
Pait ba?
Wa ba sila basig wa na sila pag-ampo mo lang sige sila away.
Pait lagi, pait.
Oh, ngano man nga magduda nga asawa doon na ba siya nakita sa mga miagi? Anong mga mito mama siyang balatian nga mududa siyang bana, naa ba siya na obserbahan, naa ba siya nakita sa unang panahon nga iyang bana nagbisyo? Una nga siya magduda. O why buhat, why binuhatan ang iyang bana? Why katarungan nga magduda siya? Si
Di na kalikayan bam na di babae na laki na madudahon.
Ah, gyud na, Pres, di na
Bisag wa gyud siya siguro nga nagbuhat og dautan, magduda gyud siya. Na gyud maduda.
Pait ra ba ate Pres kana magduda siya nya balik ko nang nangagi.
Oo, mo kuan ba kanang isgutan tong mga nangagi.
Murag nahutas lamdag, ay lamdag, ay lamdag sila.
Kato kana yung isgutan mga ngagi taga para sa
Murag nakaagi ka na.
Hala, hala, hala.
Gingnan gingnan nito siya nga katulad ka sa akin ako, nisukat ako nimo. Usaray tubang ni atong problema karon nga kuwang mo sa pag-ampo dong basig wa na Ginoo sa inyong panimahay. Aron dili mo tamaw ang pagduda, dili mo tamaw ang kainit sa o, bugnaw na ninyo pagpuyo. Usay na ninyo pagpuyo ug makatuog na mo nga maghayang. No? Lain mo tong akulan.
Naghayang naghayang wa.
Kuwaron ko. Ay, dito naman.
Kuna ko ang puzzle. Diha.
RMN.